Guys, welcome guys. Ang ating pag-uusapan ngayon guys ay tungkol sa huwag tayo maging alipin ng pera. Ano ba yung ibig sabihin nun guys? I hope sana na marami makapanood dito na mga kapwa ko security guard at kasi ito yung pinaka-importante sa lahat. Kung paano ba tayo hindi maging alipin ng pera? Okay? Tara, pag-usapan natin. Alright guys! Kain! Welcome sa Reydhels T V. fourteen years more or less bilang security officer, security guard. Ang pag-uusapan natin ngayon guys ay pinaka-importanting topic tungkol sa pamumuhay natin. Yung huwag tayo alipin ng pera. Paano ba yun? Eh, di ba? Parang kadalasan naman alipin ng pera. Iyan ang pag-uusapan natin guys. Siguro guys, magulat kayo. Ah, sino ba ako para mag, mag, magkikipag, mag, magbibigay ng ganong, ganitong topic? Isa ba akong milyonaryo? Isa ba akong mayaman? Hindi rin ako milyonaryo guys, hindi rin ako mayaman. Ordinaryong tao lang ako. Pero masasabi ko sa sarili ko na ako yung pinakamalapit na katotohanan kung pag-uusapan ay kung paano tayo umiwas sa hindi magiging alipin ng pera. Pero bago ang lahat guys, magre-react muna tayo sa video na to. Okay guys, nakita niyo yung video guys. Uh, sa sobrang pagod nung yung empleyado ay talagang bumigay siya. Wala na siyang pakialam. Yung customer niya, nagluluto pala siya ng order ng customer niya, hindi niya na kinaya at bumigay na yung katawan niya. So isa yan sa mga masasabing alipin tayo ng pera. Kahit pagod ka na, kahit hindi mo gusto yung ginagawa mo, gagawin mo dahil nangangailangan tayo. So, employment is a new uh, version of slavery.
Yun na, para sa akin lang to ha guys ha. Alam ko na hindi ko alam kung may manonood sa akin nito kasi sino ba naman ako para panoorin yung video ko? Ano bang narating ko? Ano bang meron ako? Isa lang naman akong ordinaryong tao na nakikipaglaban din sa buhay. Pero masasabi ko na sa ngayon, self-employed ako. So, I'm trying to make money, uh, tinatawag na well, ser- well served for me. Okay? So, ano ba yung sinasabi nating huwag tayo maging alipin ng pera? Ganito guys. Anyway guys, baka magulat kayo ha. Uh, isa pala akong security officer, security guard, na nag-retired na. So, ito yung sanang pakay, na, excuse me, na gusto kong ibigay sa mga baguhang security guard. Uh, baguhan na maging, kuwan ba, maging knowledgeable regarding sa paano hindi maging alipin, alipin ng pera. Okay? So, ngayon, uh, paano nga ba na hindi tayo maging alipin ng pera? Once guys na tayo ay walang panchicha, walang pangkain, dahil mahirap ang pamilya natin, ba? Mahirap ang pamilya natin, anong una nating hahanapin? Anong una nating hahanapin pag graduate natin? Trabaho. So sa paghanap pala na ng trabaho, employment na yon. So employment, we are following some rules and regulation from the company. At magkakaroon tayo ng tinatawag na negotiation kung magkano isisweldo mo. Ako, nung nangangumuhan ako, nung bago pa akong graduate, hindi ako nag, nahiya ako magbigay ng magkano ba sisweldo ng buwan. Hindi ko, hindi ko talaga kaya kon kasi nga nahiya ako mag-demand. So, kung ano lang ibibigay sa akin, yun lang ang tinatanggap ko. Kasi nahiya nga ako eh. So, doon pa lang sa employment, ay isa na tayong slave sa pera. Kasi wala tayong pag ganun eh. So, wala namang masama doon. Kasi, talagang ganun talaga eh. So, paano bang dapat gawin para hindi tayo maging alipin ng pera? Alam niyo yung guys, yung alipin ka ng pera. Pag alipin ka ng pera guys, yun na nga, susundin mo yung sinasabi na nakakataas sa'yo, boss mo, na hindi mo na iniisip na ikakapahamak mo na pala para lang sa pera, in exchange to the money. So, ibibigay mo lahat, di ba? Maraming nagtatrabaho na napahamak yung sarili para lang ma, para sa sahod, di ba?
Lalo na sa mga security guard. So, para lang sa sahod. So, hindi, wala tayong magawa doon kasi mahirap nga tayo, wala tayong pang ganun eh. So, mangangamuhan talaga tayo, mag-a-apply tayong trabaho. So, ano bang gagawin para hindi maging alipin ng pera, especially yung mga security guard? Kung ikaw sobrang kapos guys, kakapit ka sa patalim. Kakapit ka sa patalim to the point na ma, kahit mapahama ka, wala ka nang pakialam. Basta ang habol mo pera. So naghahabol ka ng pera ngayon. So, gagawin mo lahat, whatever happen, makuha mo lang yung pera. So ang pera, pag hinabol mo, mas mabilis tumakbo yan. <laughs> Mas mabilis tumakbo, mas mahirapan yung buhay natin. So anyway, huwag tayo alipin ng pera. Ano bang ibig sabihin nun? Ang, ang ibig kong sabihin guys, marunong tayong humawak ng pera. Bigyan nating halaga ang pera na hinawakan natin para maging alipin natin sila. So paano ba ang dapat gawin? Ito ang pinakakulang na kulang halos sa lahat ng Pilipino. Kasama na ako niyan. Pero ngayon, bukas na yung mind ko. At yung mga anak ko, sinasabi ko rin sa kanila yan. Ano ba yun? Ito yung tinatawag na financial literacy. Okay. So, financial literacy, pag pinag-usapan na yan, kanya-kanyang wala nang interes. Wala nang interes ang bawat Pilipino. Kukonti lang. So, yung mga interesado sa financial literacy, yun yung nakatakas sa hindi ka alipin ng pera. Okay. Ngayon, sample natin. Okay. Alam mo, kadalasan kami mga security guard. Ah, kami mga security guard, kadalasan alipin kami ng pera. Kasi nga, security guard nga eh, di ba? Ibig sabihin, nangangamuhan ka. Doon pa lang sa pangamuhan, we are paid to death. Anong ibig sabihin? Bayad kami para mamatay. Kasi nga, di-defender nga kami, di ba? Kami nga yung mga defender ng company. So, kung may mga threat or may mga incident na medyo kuan, kami yung haharap. Kahit naman yung COVID nineteen, di ba? Frontliner ang mga gwardiya. Unang hahawaan yung mga gwardiya, di ba? Pero may batas bang ginawa para sa hazard pay ng mga gwardiya? Wala! Ganun talaga. So, doon pa lang, kuha na tayo, alipin na tayo ng pera. Pero dapat, kung gusto mong makaalis bilang alipin ng pera, marunong ka sa financial literacy. Ganito yan ha, guys ha. Isang sample. Isang sample.
Ikaw, security guard, marunong kang mag-ipon. Okay, mag-ipon. Number one yan. Sa pag-iipon, marunong kang mag tawag na budget at divide. Anong budget at divide? Ganito yan sa budgeting, guys, ha. Sa pag-iipon, may dalawa yan. May dalawang savings dapat. Complicated, guys, ano? At marami nang pumapatay yata ng video, ayaw na nila ituloy. Pero tuloy natin. Manood man kayo, hindi. Basta ako, binibigay ko yun para makatulong. So kung hindi man ako panoorin ngayon, kasi sino ba naman ako panoorin? Eh, milyonaryo ba to? Mayaman ba to? Hindi ako mayaman, hindi ako milyonaryo. Pero isa lang masasabi ko, nakatakas ako sa alipin na ako ng pera. Self-employed na nga ako eh. Di ba? I'm doing my own way. Not to follow any English yun ah. So, wala akong pinapalo na company. Anyway, sa pag-iipon guys, isang savings account at isang emergency account. Okay? So, ang daming magre-react ngayon. Eh, kulang nga sa amin yung sahod ko. Mag-iipon pa kaya? Hmm. Doon nagkakatalo ang may budgeting. Ah, kaya nga budget binudget ko, uh, binanggit ko eh. Doon nagkakatalo ang may knowledge at control at disiplina sa budgeting. Okay? So kung wala kayong budget, disiplina, control sa budgeting, habang buhay kayong magiging alipin ng pera. Okay. O, di ba? So sa budgeting, for example, may sweldo kang isang libo. Ang two hundred, bawas yun sa sweldo mo. So dadaan kayo sa eight hundred. Doon kayo magkakasya sa eight hundred. Ano mang mangyari, bumagyo man, umulan, uman man, doon kayo magbabudget sa eight hundred. Ang two hundred, hati na yon. Savings and emergency. Ngayon, tanong nyo sa akin, anong, anong magagawa ng savings sa emergency, savings at saka sa emergency? Okay, ay dito ha. Paano ka makatakas para hindi ka alipin ng pera? Hindi basta-basta magic yon. Okay? It takes time. But, kung magiging ugali mo yon, yun ang, what is money all about? Money is tool. Tool, gamit. Kung mag-construct ka ng building, kailangan mo ng lagari, kailangan mo ng martilyo, yun yung money. How to escape, uh, uh, escape from the slavery of money. Okay? Emergency is for Ito yung pangkuan mo, pangsalo mo in, in case na magkaroon ng problema. Isa, ito yung kutson mo. Ito namang savings mo, ito yung pangsugal mo. What is savings ba? Hindi sugal na magsabong ka, magtungit ka, hindi. Ito yung panimula mo para gumawa ka ng business. Investment. Eh, maliit lang pera natin, so hindi tayo pwede mag-investment muna. Hahanap ka ng business na makatsamba kang business na kikita na mas malaki pa sa sweldo mo. So kung malaki na, kung makakuha ka ng business na makikita na malaki pa sa sweldo mo, that's the time na mag-retired ka na ng maaga at mag-focus ka sa, sa business na ginawa mo. So ito, kung may business na ginawa, hindi lahat ng business ay siniswerte. ninety-nine percent nalulugi ang business. Kaya nga konti lang ang yumaman sa business. Bakit one percent lang ang yumayaman sa business? Bakit? Kasi ang business, guys, ay may kaakibat na disiplina, diskarte, talas ng talino, at ano, tiyaga, paghihintay. So yun ang kulang nating mga Pilipino. Especially mga gwardiya. Okay? So yun. So guys, I, ano, I know, walang mga manonood sa akin kasi ang kadalasan pinapanood sa financial literacy ay mga mayayaman, yung mga milyonaryo, mga networking, ganun. Hindi, sino ba ako panoorin nyo? Pero yan ang ginawa ko, guys, how to es- escape from the slavery of money. Ito, example ko lang. Kaming mga gwardiya, mahilig kami mangutang. Yung iba, isasangla A T M para ano? Mag-birthday. I-enroll yung anak sa private school. I- uuwi ng probinsya, isasangla A T M para gastusin. Slavery na tayo ng pera. Kasi bakit? Yung perang hiniram mo, may tubo na yun. So ang gagawin mo, may tubo na yung pera mo, wala pang bumalik sa'yo, ginastos mo pa lahat. So ang gagawin mo, magtatrabaho ka para mabayaran yung inutang mong pera. At yun at yun ang binab- ginagawa palagi. Yun ang yun ang ginagawa palagi. So naghahabol ka. So ikaw yung alipin ng pera. Guys, I hope na maintindihan nyo, guys. Especially sa mga bagong mga bagong gwardiya. So guys, kaya nine, one percent lang na yumayaman sa negosyo kasi punong-puno ng sakripisyo yun. Punong-puno ng diskarte, utak, tiyaga.
Wala tayo nun. Masasabi ko kasama ako kasi hindi pa ako yumaman, hindi pa ako milyonaryo. But nakaproseso ako guys sa ngayon. Papunta na ako doon. Pinoproseso ko pa lang, pero hindi pa ako nandun. Anyway. So ito yung pakay ko sa mga video ko. Nailigtas ko yung kadalasan mga gwardiya na kinakapos. Ngayon kung sasabihin mong nangamuhan ka, okay lang. Nangamuhan ka, okay lang. Basta hindi ka lang persado tulad nung nasa video. Makikita mo, pagod na pagod. Alam kong pagod kasi kung magpanggabi ka, sa araw, lalo na kung babae ka, may anak ka, may asawa ka asikasuhin, kulang yung tulog mo, at pagod ka pa sa trabaho. So, nangyayari. Gusto niyo bang ganun, guys? So, I hope, guys, na maintindihan nyo na how to is- escape from alipin sa pera is alam mo yung financial literacy, paano humawak ng pera. Mga gwardiya nangungutang sa S S. Nangungutang sa S S. Pagkatapos, ang utang sa S S, yun na nga, ginagastos pag uwi, kadalasan pa, kadalasan pa, ay pinapaganda sa bahay. Oh, pinaganda mo naman sa bahay, anong problema nun? Oo nga, wala namang problema doon. Pero ang mga intsik guys, ang mga intsik, hindi nila pinapaganda ang bahay nila muna. Yung perang meron sila, humahanap sila ng negosyo na ilagay nila yung pera na yun doon. Kunwari may sampung libo sila. Yung sampung libo mo, pinagawa mo sa bintana mo, ang ganda ng bintana mo, wow! Tanong, may balik ba? Ang tawag doon, liabilities. Pero ang mga intsik, hinahanapan nila ng asset. Ano tong asset? Yung bagay na nagpuproduce ng kita para ibalik sa bulsa mo para dumami yung pera mo. O, di ba? So may ten thousand ka, Sintampulano, pinagawa yung bintana sa bahay. Doon ako diferensya sa iba nung nagwardya ako. Doon diferensya. Ang dami kong pinasok na negosyo. Ang dami kong pinasok na negosyo na minsan pinagtatawanan pa ako ng mga kasama ko. Okay? Hindi ko pinagawa muna ang bahay ko. Yung bahay ko dati nakadapa lang. Na, nahuhuri na nga ako dahil lumalaki ng mga anak ko kasi mga babae. Hala, wala, na, wala pa silang kwarto. Tigi, tiyaga lang ako. Hanap lang ako ng hanap ng negosyo. Pero hindi ko na ikikwento sa inyo kung ano, ano mga diskarte ko ngayon. Hindi na yun ang, hindi na yun ang purpose ng ang video ko. Ang purpose ko, kung paano ko ipaintindi sa inyo ang financial literacy na makaalis ka sa alipin ng pera. Ganun yun.
Diba? So, marunong kang tumingin sa asset at liabilities. Unahin mo muna yung asset. So, ang ginagawa ng mga Intsik, inuuna nila yung asset. Pag may income na yung asset nila, doon sila magtatayo ng bahay na maganda. So, ang asset nila, yung mga kumikita nilang negosyo, mga investment nila, kumita ng isang daan o isang libo. Yung isang libo, five hundred doon, ilalagay nila para sa pambahay nila. Yung five hundred, idadagdag nila doon sa asset para lumaki ng husto yung kanilang tinatawag na generating income. Generating. Ang ibig sabihin, nag, nagbibigay sa iyo ng income. So, yun ang tinatawag na hindi ka na alipin ng pera, kundi ang pera na ang alipin sa iyo. For example lang tayo guys. Kunwari, tingnan mo yung mga mayayaman, yung mga mayayaman. Pag may, yung pera nila nakatago lang, tapos bigla nag-open, may, na, na, may kinapos, oh. Opportunity na business opportunity, binibenta ngayon yung bahay, yung area. Eh may pera na sila agad eh. Bibili nila agad yun. Pagkatapos bilhin, tayuan nila agad ng establishment. Pagdating sa establishment tatayuan, divide-divide nila yon, paupahan na nila, twenty thousand, thirty thousand paupa nila doon. So, uupahan ngayon yun. Kunwari, tatlong unit yun, twenty thousand. May sixty thousand sila, nakaganon na lang sila sa bahay. Okay? Ngayon, may business sila. Ang business nila, ha-hire sila ng tao ngayon. Okay? Tayo na na ngayon yun. Tayo na ngayon yun. Yung nangangailangan ng pera, i-hire tayo. So, depende na ngayon yun. Pagka tagabuhat ka, wala ka anong, hindi ganong ma- maasit sa, sa kumpanya, o, bigyan kita ng four hundred, okay lang ba? Ikaw naman, kasi kailangan mo, yes sir, malaking bagay na. O, di ba? Yun yun, guys. Hindi ko na pahabain, guys, kasi ba magsawa kayo sa pamumukha ko. So, yun ang dapat nating malaman. Financial literacy. Para makatakas tayo sa alipin ng pera. Okay ka, guys? So, I hope, guys, na makatulong to, makapagbigay ng kalinawan sa kaisipan ng uh, bawat nanonood. I hope, I hope na kahit mga sampo na mabig, ma, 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 mabuksan ko yung kaisipan ay malaking bagay na accomplishing para sa akin. Okay, guys? So, I hope, guys, na kung nalinawan, nalinawan kayo sa ating topic ngayon, mabigyan man ninyo ng like yung aking video, guys. Kung nalabuan naman kayo, mag-like pa rin kayo, guys. At kung napadaan lang kayo sa aking video, sa aking channel, baka naman pwede niyong pindutin yung subscribe button dyan. At marami tayong pag-uusapan pa, guys, kaya pindutin niyo yung notification bell dyan para notified kayo kung mayroon pa tayong pag-uusapan ulit. Marami pa. So sa ngayon guys, I hope na naliwanagan, naliwanagan kayo o nalabuan kayo. Basta sa susunod na video guys, kita-kita tayo guys. Bye-bye!